Good morning po sa inyong lahat. Ayan, katatapos lang ni Brover. Katatapos ko lang mag-cleansing sa labas at nag-manifest ako ng positibong frequency ng enerhiya papasok ng tahanan. Gusto niyo po ba matutunan to? Para saan po ba to? Ito lang naman yung naghihikayat na dumating sa buhay natin at sa ating tahanan yung mga positibong tulong gaya ng pampinansyal. At ano-ano itong mga ginagamit ko. Ibabahagi ko to sa inyo. All you have to do just to listen, learn, at maniwala ka na may positibo itong dating sa buhay mo. Walang masama, ika nga, wala ring mawawala kung gagawin mo to. But one thing to remind you people, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Kaya ito nga bagay ito, bonus na lang to eh. Kumbaga ito na lang ginagawa nating paraan somehow na maging positibo. Na naway sa tulong ng taas, sa tulong ng may kapal, mabiyayaan tayo ng grasya ng tulong na pampinansyal. Yes po, tama po yung nadinig nyo. Itong ginagawa ko ay paghihikayat ng tulong na pampinansyal papasok sa ating tahanan. Paano ba ito ginagawa, Brover? Madali lang yan. Yakang-yakang niyo yan. Pwede niyong gawin yan kahit anong oras kung gugustuhin mo. Pero para sa akin, I advise maganda itong gawin sa umaga. Pagkagising na pagkagising mo. Make it sure, bago mo ito simulan, may paniniwala ka na sa ginagawa mo. May pananampalataya ka at simulan mo to sa panalangin. Ituturo ko step by step ang lahat ng ito gamit ang cinnamon at yung asin. Itong dalawang bagay nito, matagal na panahon na itong ginagamit ng ating mga sinaunang tao kung tutuusin. Sa iba't ibang panig ng mundo, pinaniniwalaan to may positibong enerhiyang mataas na frequency, ika nga, na magdudulot ng positibong tulong sa atin. Spiritually, may proteksyon, at higit sa lahat, tulong. Tulong na magbibigay sa iyo ng grasya. Sisimulan natin to at ituturo ko to sa inyo. Pero bago yan, mag-subscribe ka na. Pindutin mo na yung notification bell para sa ganun, updated ka sa mga video nga susunod pa na darating. Ngayon naman ay aking babahagi ang bagay na unang-una mong gagawin. At isa rito ay yung pagsisindi ng kandila na kulay berde o dilaw o pula o puti. Sa mga kulay nito at sa kandilang liwanag na ibinibigay nito, ito'y sagisag ng proteksyon at bilang paghingi ng koneksyon sa iyong panalangin patungo sa itaas. Dahil pinaniniwalaan na ang kandila, ang kanyang liwanag ay nagbibigay ito ng positibong enerhiya sa iyong kapaligiran bilang proteksyon din at the same time.
Ang susunod dito ay kumuha ka ng cinnamon stick at ito'y sindihan o painitan sa kandilang mismong iyong sinindi at pausukin to. Hayaan na umusok ito bilang sagisag o palatandaan na ang usok na ito ay pumapaikot at nililinis niya ang kapaligiran mo. Ihanda yung cinnamon powder, ganun din yung asin. Ang dalawang ito ay tanda ng proteksyon at paghingi ng tulong sa itaas. Ito'y itinatanim mo pa lang dito yung mga nais mo o yung mga gusto mong kahilingan na naway biyayaan ka ng grasya na tulong ng pampinansyal at proteksyon ng iyong tahanan. Pausukan to ng paulit-ulit, mga 3 beses mo itong pausukan. Paikutan to ng usok, tanda ng pagbibigay mo ng basbas at paghingi sa itaas na nawa ang bagay na ito ay magkaroon ng kapangyarihan na basbas na galing sa itaas. Sa pamamagitan ng taimtim mong panalangin, mula sa iyong puso, sa iyong kaisipan, daluyan to ng positibong enerhiya para na sa ganoon, kung ito'y handa na para gamitin, ang lahat ng ito ay may basbas. Hayaan ang usok na ito na kumalat sa iyong kabahayan at ang amoy nito ang siya naman magtataboy ng negatibong nananahan sa iyong tahanan. Kaya bago mo ito simulan, ang paghingi at paghikayat ng positibong tulong na pangpinansyal o anumang biyaya o grasyang papasok sa iyong tahanan, tandaan mo, ang panalangin, ang pagsindi ng kandila, samahan mo to ng positibong paniniwala sa itaas. Ngayon naman, buksan mo yung pintuan mo. Ipasok mo o papasukin mo yung liwanag nang gagaling sa labas ng sikat ng araw. Ihanda yung cinnamon at yung asin. Lumabas ka at paharap ka sa dun sa pintuan mo na iyong binuksan. Unahin mo yung cinnamon. Hawakan ng maigi at itapat to sa pintuan. Dapat ito, ikaw ay paharap. Galing ka sa labas, paharap sa iyong pintuan, papasok. Simulan mo to ng dasalan ng panalangin na taimtim kung anong nais mo, kagaya ng paghingi ng proteksyon, paghingi ng kagalingan, at paghingi ng pinansyal na tulong. Pagkatapos hipan mo to papasok sa iyong tahanan. Paniwalaan mo ang lahat ng ito na ika'y bibiyayaan at pinakinggan na ng itaas. Ulitin mo to ng 3 beses papasok sa iyong tahanan.
At kung ito'y iyong natapos na at nakatatlo ka ng pag-ihip papasok sa iyong tahanan, ihanda mo naman po yung asin. Pagkatandaan mo, samahan mo ng positibong paniniwala habang ginagawa mo ito. Samahan mo at humiling ka sa magandang paraan na naway dumating ang grasyang tulong ng biyaya niya sa iyo. Halika at kunin mo yung asin. Simulan natin ang patungkol dito. Maglagay ka nito sa iyong kaliwang kamay. Dasalan mo to ng taimtim na may kasamang paghiling na proteksyon. Simulan mo tong ibudbod mula sa dulo ng iyong pintuan hanggang sa kabilang dulo na para bang hinaharang mo yung pagbudbod ng asin. Tanda na ikay humihiling ng proteksyon at walang sino mang hindi magandang bagay o espiritual na siyang papasok sa iyong tahanan at pagkatandaan, paniwalaan to na ang basbas ng proteksyon ay iyong natanggap. Ayan guys, natapos natin yung turuan natin patungkol sa paggamit ng cinnamon at sa asin. Ayan ay lahat ay gabay lamang, no? Ibinigay ko yan sa inyo o itinuro ko yan sa inyo para maging gabay ninyo at pulutan ng mga positibong pananaw. Lahat ng yan magiging epektibo kung ikaw mismo ay kumikilos din at may pananalig at pananampalataya na sinasamahan yan. Ika nga, gaya ng sabi ko, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, huwag niyong kaliligtaan yung salitang yan. Higit sa lahat, ang mga bagay-bagay na kagaya nito na panghikayat na swerte o panghikayat na tulong at proteksyon papasok sa tahanan kagaya ng ating ginawa, lahat ng ito ay may basbas. Basbas na pananalig dahil sa pananampalataya mo, nagkaroon to ng puwersa. Isang puwersa ng magandang enerhiya na dadaloy at papasok sa iyong tahanan. Panatiliin mo yung pagiging positibo mo. Tandaan, may law of attraction tayo. Kung anong iniisip mo, kung anong inais mo, ipasa mo sa itaas at ibabalik sa iyo ng itaas. Yan ang iiwanan ko sa inyo. Ito muli si Brover. Have a blessed day sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood nyo. Please subscribe po and paki-like and press nyo na po yung notification bell. Para sa ganun, updated po kayo sa mga susunod pa natin gagawing turuan ng mga samot-saring aral at patungkol sa espiritual. Hangad ni Kuya Ver o ni Brover, ay mapabuti po kayo. Maraming salamat po uli. God bless!